Ila tayo daw. Katataas mito din ka man ito. Ito masate yung ano, makagulay na tayo, let's. Oh. Let's. Makagulay na. Makagulay na. Yan na masate, oh. Tsaka may bagyo na po mo abot. Tay. Ito yung masakit. Dito tayo dadaan masate sa ano natin. Sa ilalim ng mga ampalaya. Ay. Sana, sana Lord. Hindi anuhin ba ng ano. Pakinabangan natin to. Tunnel tayo dito. Wow. Magandang hapon ho sa inyong lahat mga kadiskarte. Papuntang farm tayo, sa naglinis sila dito mga kadiskarte, oh. Yung palayan, umpisa na sila maglilinis mga kadiskarte. Grabe yung ulan kanina mga kadiskarte sa ano. Kaninang umaga doon sa farm. Na kailangan nagtinapos na may masate yung ano, yung kanal, yung drainage masate, kasi grabe malakas yung ulan kanina. Kaya tingnan natin ngayon masate kung humupa na yung baha. Grabe yung ano, lakas yung ulan. Hirap mga masate pag ano, eh kasi yung ibang plat natin lumubog. Pinaproblema ko yung masate pag malakas yung ulan. Buti na lang ngayong hapon, maganda yung panahon, oh. Humupa na. Kanina talaga umaga, grabe yung ano, ulan.
Kaya ngayong oras, tingnan natin doon masate kung ano mga nagawa nila. Natapos na kasi kaninang umaga pa yung ano, yung drainage. Tapos ngayon, tingnan natin masate, nag-ano na sila sa ano, sa mga poste, sa mga pipino natin. Eh, kasi yung pipino natin medyo mahaba na siya, grabe yung ano, pipino, ang taba. Kaya see you there, see you there masate sa ano, sa farm na. Okay masate, maganda talaga yung hapon masate, oh. Yan. Yes, ayos. Hindi, wala nang ulan kahit kanina, grabe yung ulan kanina masate. Kaya tingnan natin masate yung mga ginagawa nila dito. Wow. Inutusan natin mag ano na sa ano, pipino, lagyan na natin ng paggapangan. Lagyan ng mga poste. Kaya ngayon masate, siguro nalagyan na nila masate. Ito yung ano. Uy, bumaba na pala yung tubig oh. Grabe kasi yung tubig kanina oh. Grabe yung tubig kanina ito masate oh. Punong-puno. Ngayon masate, wala na, bumaba na siya masate. Hinatak na papunta doon sa ano. Uy, ayos ah. Wow. Okay na masate. Ay, tayo. Grabe yung taas yung ano ah. Poste. Maganda yung klase yung kawayan masate oh. Talagang ano ba? Tigas. Maganda. Lagyan na natin ng mga tali to bukas. Dito tayo dadaan sa ilalim oh. Wow. Good news masate yung tubig. Talagang bumaba na yung tubig oh. Ilang ano na lang to. No? Next week to masate, wala. Gagapang na talaga to. Wow. Ganun katindi masate. Problema lang natin dito eh, kasi palagi nababahaan. Yun ang problema. Pag hindi mabahaan to masate yung lupa na to, maganda talaga to. Kasi wala kang makitang bato. Ano masate? Pag-umpisa namin dito, wala talagang bato. Ay, buti kay nilagyan nila. Ayos boy. Gipagawas yung tubig dire. Wow. One side lang nat. Gwapo to tug dire kay para sugad na. Ha? Pero kung makuri pagbuho. Oh. Grabe yung oh. Hinuubos ng tubig boy no. Oh, grabe, bumaba na talaga masate. Kanina grabe yung ano, kaya ng umaga. Taas siya masate, pero ngayon oh, talagang humupa na siya. Maganda yung ayos ang atong kuan dito boy no.
Oh. Baka makarecover ah. Na-transplant ko to kahapon. Ngayon masate, medyo ano na siya. Oh. Eh. Tinalanta yung iba. Yung may mga ano yan, may mga lupa. Eh. Let's, musta? Hi muna, let's.
Hi.
Boy, hi muna, boy.
Hi.
See you.
Vlog.
<laughs> See you next. <laughs> See you next vlog, ah. Ha? Ganda kawayan ba yun? Yung nanguha na eh.
Doon yung mga naka sa may kalsada.
Yun yung maganado. Yung mga solid. Grabe nga taasa man boy. Sigsag sigsag tayo ni natong kuan eh. Pipino. Mag-ana-ana ini. Way waray linsa-linsa. Ini limpyuhan lang pa ini ba yun, no? Lain, no? Nabulag iya.
Tanim na ata yan ni Jude.
Ha? Wala?
Tanim na ni Jude.
Tinanggal na nila. Kailangan linisan to para maditso ito yung ano yun. Malain niya. Tuwas. Wala na, ubos ng tubig. Bumaba naman sa atin yung lupa. Dito kanina puno yun dito. Oh. Ayos. Good job to let's. Uy. Buhi pa kayo ni. Ano maging kuan? Lahi man adi nga. Ayos man adi. Yung iba medyo na sa atin medyo ano. Kahapon pa natin na transplant yan. Nag-vlog tayo. Oh. Grabe oh. Pwede na tanuman boy. Ha? Oh, pwede na ito sa atin kanon ng palay oh. Oh. Taniman ng palay. Grabe oh. Sana man sa atin ano na ito. Okay na ito. Ano niya boy, pangwanan na lang boy no. Kaya di para makaawas. Buti dito hindi nalalanta. May mga porsyon na ano. Pero makarecover siguro yan naman sa atin kasi ano yun naman sa atin. Oh. Eh. Inila din eh boy kulang. Dinhin na lang. Oh. So, wow. <laughs> Grabe. Parang ano mas ate. Dito hindi pa nalagyan natin oh. Ay pwede diretso na lang itong adi boy. Ang palaya ngayon ko ano no.
Oo, diretso na lang ito pasaka dito. Siguro din nila tubtob na iyo kuan. Di nila tubtob. O di sa luyo ibutang boy. O di ka makabuho. Ah, sige lang. Dire lang aside. Eh, grabe oh. Madikit na siya tayo. Ay, dikit. Madikit-dikit yung ano, yung lupa. Yan dito mga sa kay kahapon, nag-vlog ko diyan kahapon mga sa ate. Talagang mataas yung tubig. Oo, karon bumaba na. Siguro pag lilinisan nila natin yung kanal na ito para talaga siya kung ano sa ate. Walang maka dito tuloy-tuloy ng tubig. Baka pantay na yun doon sa dulo. Tingnan natin mas ate, puntahan muna natin doon. Yan. Yan. Ayos na. Naka-flow na yung tubig. Dami ito dito kanina. Punong-puno ito. Pwede na tayo dito mas ate mag-cultivate. Problema ito mas ate kung hindi na makalakbay yung tubig doon sa kabila. Papunta sa may river ba? Sa may ilog. Diba? Medyo stagnant ha. Siguro puno na siya masyado yun sa dulo. Stagnant oh. Stagnant. Stagnant siya. Mahina siguro yung flow yun doon. Peligro pa ito masyado. Medyo ano pa ito. Tagilid pa tayo dito ah. Ulan-ulanon pa ito. Pumantay so doon sa dulo. Lalim to masyado. Yung tubig talaga medyo ano na siya ba. Pero doon wala nang ano masyadong stock. Mas mababa na sa mga plot natin. Ano na to, mga 3 araw natin ginugol dito ah. Para lang maano nito. Malagyan natin ng malaking drainage. Ay, pumantay siya masati oh. Dito lang talaga siya. Hindi na siya makapunta doon. Siguro kung malakas yung ulan, mo-flow pa siya doon.
Stagnant na siya. Takbo tayo. Talon tayo. Yeah. Puno na. <laughs> Puno na yung ginawa nilang ano, kasbisin. Medyo tubig na dito ah. Wala na. Hindi na talaga siya. Mahina na yung dito ah. Wala na kasing drainage papunta dito sa ano, yung dulo. Pero kung malakas yung ulan masate, umapaw yan. Pero dito pa rin yan. Papunta yan doon. Layo pa kasi yung creek nandun pa sa unahan. At least naka-flow na yung ano. Kung sakaling maduga ng ano, magdagdag ng tubig doon sa ano, sa harap. Aapaw siya dito. Aapaw siya dyan. Yan. Yan sabi. Yan. Yan ang apawan niya. Bayaan na natin masate. Obserbara natin pag malakas yung ulan kung anong ano doon resulta doon sa ano, sa harap natin. Balik tayo. Yung tubig nito masate, ito na lang talaga. Nandito yung talaga, ito yung level doon sa dulo. Hindi talaga maubos. At least ano siya, medyo mababa na siya masate kaysa mga plot natin. Layo na, malaki ng kaibahan. Kanina puno ito dito hanggang dito. Pero ito masate, medyo okay na to. Amo na ni boy. Boy. Amo na yung level nga to. Luwarin na ko diya. Pantay na. Ha? Di na. Masabta na eh kung kusog ang uwan ba. Pero di na moabot sa plat na to no. Kanina oh, kanina din may tama no. Masate mga kunti na lang para maabot yung ano natin. Sabta na po ni kumuuwan.
Ang palaya naman sa atin, oh. Mga bunga na. Ito yung sayang natin maano to. Aabot ng baha. Shh! Shh! Kaupay. Ila tayo daw. Katataas mito din ka man ito.
Dito. Oh, bawal masyado.
Bahin kan tay George ito.
Ayun po.
Ha? Adto man? Ito man, let's. Ito nga poste let. Awa di man nga poste let, kuan let. Di man usa nga poste. Di man?
Kay George to.
Ha?
Kay George.
Ayaw kay bangit tayo tay George. Ito. Dalawa na lang kailangan. Pagalitan ta ng ano. Pinaghirapan niya yan. Tapos, ano mo. Grabe katataas ito nga pipino ah. Yan, pwede na yan. Usa na diya ba no? Kadi.
Ayan, okay.
Ito malaki. Open nila kaway mo init kanina. Kung init ito, madamage sa punay. Malanta. Sige. Ligpit na bay. Adi lang ako sa itaod. Manali, tali-tali na kita buwas. Amo lagi hapon ni boy, kung limpyuhan ni nga kanal ano, di lagi hapon makakuha na to na flow. Eh dito ang problema.
Mawasan to, luyo.
Ha?
Dapat mawasan gid nga taluyo.
Amo na. Itanong natin kung sa kanila pang lupa doon, pwede pa natin lagyan natin ng ano, pag maawas lang. Pero kung kusog-kusogon si Roguan, di na po siguro bay, mo ngadto na bay no, mulapwas na ngadto.
Wala puwas adto. Tao mo tumawas adto.
Oh.
Lapwas. Nawawas sa gabi nga.
Oh. Okay, masate tapos na yung ano, pamusti ng mga ano natin, pipino. Talian natin to bukas. Ito masate, yung ano, makagulay na tayo, let's. Oh. Let's. Makagulay na. Oh, kagulay na. Yan na masate, oh.
Tsaka may bagyo na po mo abot. Tay. Ito yung masakit masate. Pag mabagyuhin to. Yeah. Eh, kasi nasa taas na ba? Ito yung pinakamasakit na kaganapan sa ano natin. Dalawang bagyo yung dumaan dito, pero mababa pa yung masate. Pero ito masate yung masakit na. Siguro si Tulits ito hindi makatulog pag maano to. Let's. Pag bumagsak to, hindi na ka makatulog ano. Sa kakaisip. No. Ito yung tubig pa dito masate. Oh. Ay, buksan natin dito. Mahina yung ano dito, flow. Ito. Ito mahina yung flow dito. Yung kanal. Mahina. Nagpa-flow na siya masate. Ito yung masaklap masate, klaseng tubig. Sigurado to yung ano, sisto. Ang daming sisto kasi dito sa area namin masate. Kaya si Mrs. nag-ano masate ba? Nag-alala. Kaya nagbuta tayo. Yan, panapsin natin. Ang bawas-bawasin yung tubig dito. Ayusin na ito yung mga kanal dito. Dito tayo dadaan masate sa ano natin. Sa ilalim ng mga ampalaya. Ay. Sana, sana Lord. Hindi anuhin ba ng ano. Pakinabangan natin to. Hindi pa tayo nakaunang pitas dito masate. Aywan ko lang ito mga susunod na mga 2 linggo. Baka makapitas na tayo dito. Panggulay-gulay lang. Tama sa atin oh. Dami. Maliliit pa yung iba. Pa naka-flow dito. Lubog pa. Ang dami oh. Ang dami sa dito masate.
Yes. Ito pa. Ito pa, masate oh. Magandang klase ito oh. Oh. Haba. Maganda masate. Yung sa ano natin sa bodega, wala na masate. Maganda oh. Maganda siya. Mga ilang pitas na tayo pagtapos ng bagyo. Hindi na nakaano masate. Akyatin natin. Yan. Ito ganda oh. Ilang plat ito? 1, 2, 3, 4, 5. Anim. Anim na plat masate pero mahaba. Abot doon no, sa dulo. Anim na ano plat. Itong haba masate. Lalo na doon sa ano natin kung makultivate na natin doon. Lalo na yung ganda doon sa dulo. Uy, wala. Ito pala oh, ang laki na masate oh. Ito na pala oh. Laki oh. Next week yan, pwede na yan. Unahin pitas natin. Ang ganda na. Thumbnail tayo masate. Thumbnail tayo dito oh. Wow. Ayos. Dito, dito. Maganda siguro dito masate ah. Ito. Ah, ayos. Eh, abangan natin masate. Siguro mga 3 weeks from now o 2 weeks from now. Baka medyo dami-dami na yung bunga na yan. Bukas, lagyan natin itong pataba bukas masate. Lagyan ng pataba. Patabaan natin yan. Span. Dali lang.
Hindi nilang taasin na, hindi na masyadong mataas mga kasate para yung ano ba, yung dito sa taas, magagapang pa ba? Palaya, ang ganda talaga yung palaya. Ay, ganda. Ganda, ganda, ganda. Super. Super ganda. Tolets! Naligo ka pa? Ha? Babay, anay.
Babay.
Ang sisto ito. Ang hugas ka man dito. Ha? Wala sisto? Pis katapit ko nahulog. Boy, bye-bye, boy.
Bye-bye. See you next vlog.
Yan. See you, see you, see you tomorrow. Eh, masate. Go home na tayo, go home na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.